Nag-tweet ng C N N Philippines ang Liza A. Soberano's first Hollywood movie, Lisa Frankenstein, is set to premiere on February nine, twenty twenty-four. There is no confirmation yet on whether it will be shown in Philippine cinemas. Nalungkot na sana ang mga fans sa binanggit ng C N N Philippines na hindi pa kumpirmado kung maipalalabas ang nasabing pelikula sa bansa. Pero, may kasunod na balita silang nabasa na nagpasaya sa kanila. Nakasulat ang Focus is distributing Lisa Frankenstein in the U S, with Universal Pictures International handling distribution in the rest of the world. Comment ng fans ni Liza, sigurado silang kasama ang Pilipinas sa binanggit na, the rest of the world, kaya wala silang gagawin kundi hintayin ang February nine, twenty twenty-four para mapanood ang first Hollywood movie ni Liza.